Nakatanggap ng matinding batikos ang gobernador ng Camarines Sur na si Luigi Villafuerte at ang kanyang ama, si Congressman LRay Villafuerte, matapos kumalat ang mga larawan nila habang nagbabakasyon sa Siargao Island. Sa mga larawang ito, makikita rin ang aktres na si Yassi Pressman, na sinasabing kasintahan ng gobernador, kasama ang ilang opisyal ng Sangguniang Kabataan. Ang mga netizens ay hindi nakapagpigil na ipahayag ang kanilang saloobin sa social media, lalo na't kasalukuyang nararanasan ng Bagyong Kristine na nagdulot ng malawakang pinsala sa kanilang lalawigan. Maraming tao ang nagtanong kung paano nagkaroon ng oras ang mag-amang Villafuerte para magbakasyon sa gitna ng ganitong sitwasyon. Ayon sa mga ulat, may mga opisyal na na-stranded sa Siargao at hindi makabalik sa Camarines Sur dahil sa masamang panahon. Tumugon si Congressman Villafuerte sa mga paratang na ito, itinuturing ang mga kumakalat na balita bilang fake news. Sa kanyang pahayag, nilinaw niya na ang mga larawan na kumakalat sa social media ay hindi kasalukuyan, kundi isang pagkuha na nangyari noong Sabado, at ayon sa kanya, nakabalik na ang lahat ng mga opisyal ng S K sa Camarines Sur noong Lunes, bago pa man tumama ang bagyo. Sinabi niya, yan picture na kinakalat nila ngayon daw o kahapon nasa Siargao kami kasama ang mga S K sa iba't ibang bayan ng CamSur. Yan photo in Siargao posted kahapon or today was taken Saturday at lahat ng S K nakabalik na ng CamSur Monday bago pa nagbagyo. Dagdag pa niya, nagpapatuloy ang kanilang mga relief operations at personal pa silang bumili ng mga rubber boats para sa mga rescue efforts sa kanilang lalawigan. Ipinahayag niya, kulang ng rubber boats, ako mismo at aming pamilya nag-ambag kami mismo bumili ng mga rubber boats. Nagtatawag kami sa national agencies and department secretaries, international agencies, mga kaibigan na senador para humingi ng tulong. Gayunpaman, hindi ito naging sapat upang mapawi ang mga pagdududa ng ilang netizens. Ang ilan sa kanila ay humamon sa pamilya Villafuerte na magbigay ng konkretong ebidensya na sila ay nasa Camarines Sur, tulad ng paggawa ng Facebook Live habang sila ay naroon. Ito ay isang panawagan mula sa mga tao na nais makita ang kanilang aktwal na pagkilos at mga inisyatiba sa gitna ng krisis. Ang sitwasyong ito ay nagbigay diin sa mas malawak na issue tungkol sa accountability at transparency sa mga opisyal ng gobyerno, lalo na sa panahon ng mga sakuna. Maraming tao ang umaasa na ang mga lider ay magiging mas aktibo sa pagtulong sa kanilang nasasakupan, lalo na sa mga panahong tulad ng mga kalamidad na dulot ng bagyo.
Kaya naman, ang mga ganitong insidente ay nagiging sanhi ng pag-aalala at pagtatanong mula sa publiko, na nagiging dahilan upang sila ay manghiling ng mas mahusay na serbisyo mula sa kanilang mga lokal na lider. Ang pagtugon ni Villafuerte sa mga kritisismo ay mahalaga hindi lamang sa kanyang reputasyon kundi pati na rin sa tiwala ng mga tao sa kanilang pamahalaan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?